Isang magandang araw po sa ating lahat mga kapintura. Araw po ng Biyernes ngayon. So, happy weekend na lang po sa lahat ng mga idol natin dyan sa YouTube. So, ngayon po ipapakita ko po yung ating mga tanim na mga ilang puno ng talong. Nakatanim lang sila sa mga galon na pinaglalagyan o pinaglagyan ng pintura. So, hindi po kayo tingnan natin. So ayan guys, oh, ganito lang po yung ginagawa ko. Siyempre po pag nakatanim sa iyong isang puno sa plastic na ganyan, medyo limited lang po yung tatakbuhan ng ugat ng isang halaman, di po ba? So ngayon po para hindi siya masyadong mahirapan, ang ginagawa ko po, ayan, pagka nakikita ko na po silang namumulaklak na ganyan at saka namumunga yan, ginagawa ko po yan na maglagay ng mga gulay na mga nabulok na o yung mga pag nagluluto kami, kinukuha ko yung mga pinagbalatan. So siya po yung ginagawa kong pataba. So kaya tingnan nyo naman po, kahit na maliit lang sila na puno, ayan, may bunga sila oh. Ayan. Oh. Nakakatuwa naman po pagka ganyan yung mga tanim mo na may bunga kahit dito lang sa galon na nakatanim. So yan po yung aking ginagawa yan. Yung nga po yung mga pinagbalatan o gulay, ganyan pong ginagawa ko. Lagay muna natin yan tapos tabunan po natin ng konting lupa. Ayan, kasi yung mga gulay, ano rin po yan, rich in potassium. Yan din ang kailangan po ng isang mga halaman, yung lalo na sa mga gulay, mga talong, yan kailangan nila ng potassium. So parang composting po itong ating ginagawa. Dito na siya malulusaw sa lupa na to. So nangyayari po, pagkaraan ng 2 weeks, pinapalitan po natin dapat yan para malagyan na naman ng panibagong yung lupa, pataba. So ito safety, di tayo gumagamit ng mga harmful na gamot. Ito po yung natural, hindi po natin inaano na mga gamot na nakaka-harmful po sa ating kalusugan at nakakasira sa mga bunga ng mga talong o gulay. Iwasan lang po natin huwag silang malanggaman, yung kulay pulang langgam, kasi pagbabahayan po nila yon. Tapos magkakaroon po sila ng yung white aphids. Yan po yung mga itlog ng langgam. So yung pong halaman ninyo, magtatampo na parang ganyan yung Ayaw nila yung may langgam. So kaya ito na ilagay natin dito sa mga galon. Ginagawa ko, isinasabit ko. O itinataas ko, pinupwesto ko para malayo sila sa mga langgam. So ito pa po isang tip natin, yung mga halimbawa po nakapagtanim tayo ng okra, pechay, ayun, sorry po. So ito nakita niyo po yung ganito. Yan, ibig sabihin matagal ko na po siyang kinukuhan na ganyan. Hindi ko po siya binubunot para tumubo uli. Yan o. Kakukuha lang namin dahil nagsigang kami, nagsinigang, nilagyan namin siya ng dahon ng pechay. Ayan. Tapos ang gusto po ng pechay, laging nakatabon yung kanyang katawan. Ayan, lalagyan din natin to ng lupa. Ayaw ng pechay na nakaano yung ano niya, yung pinakapuno ng kanyang katawan. So yan, kailangan nilang nakalubog sa lupa na parang ganyan, no? Para hindi sila matuyo at mapapakinabangan pa po natin. So kung nakapagtanim kayo ng mga ganyan, huwag niyo po silang huhugutin pag mag-harvest kayo. Kuha po kayo ng gunting, putol lang po kayo dyan para mapakinabangan at tumubo pa. So ito yung ating mga ilang pananim mo. Tapos, ayan, nakapagpatubo po tayo ng lettuce. O kaganda niya. Ayan o. Ang ganda ng ating lettuce. Ayan. Green na green, yellow green. Hindi po ba nakakatuwa yung mga ganyan na pananim mo? Kanina nagpitas po kami kanina, inulam namin. Ilagay namin doon sa buro. Burong isda. Tapos ito pa guys, oh. Ah, ito pala na po na napitas na namin kanina. Ayan, mayroong malapit na namang mga lumaki. Ayan. Ayan.
Ito siguro kailangan na natin palitan kasi pero namumunga pa rin. Parang matanda na yung kanyang itsura. Oh. Ito na mga aking nabiling grafted na kalamansi, hindi pa siya umuusbong. Kailangan yatang ilipat sa lupa para lumaki siya. Tapos yung sili natin, yung natawag na siling demonyo, ayan o, daming bunga. Ano po yan, maanghang. Itong ating talbos ng kamote, ayan o, napakaganda niya. Nakuha na naman siya kanina. Ayan. Kaya wala na namang nakausli. O, tapos itong ating kalabasa, ayan, buti na-rescue natin kasi 3 linggo tayong nawala sa trabaho. So hindi nalagyan ng balag. Ayan o, nag-umpisa na siyang tumulay-tulay sa mga kahoy. Nilagyan na natin siya ng kanyang tutulayan na parang tawag doon balag. Ayan, meron pang ito, pahabol na lang ito. Sana lumaki at mapakinabangan, mapamunga natin. Ayan. Tapos ito na mga ating papaya. Ayan, ito yung ano eh, dwarf. Dwarf lang daw ito kasi binigay lang ito sa akin. Buto lang ito eh. Pinunla ko tumubo. Ayan o. Ito yung ating napalaki. Sana magbunga sila. Ayan guys, oh. Nakakatuwa pa nga. Nakakatuwa tingnan yung mga talong natin. So yun guys, pag wala tayong tanggap sa trabaho, sa pintura, dito tayo nagpo-focus, ayan o, sa mga paghahalaman, paghahalamanan na kung minsan napapakinabangan natin. Pag wala tayong ulam, pwede tayong kumuha pandagdag kung ano man yung kulang natin dito sa kusina.
So yan guys, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Shout out na lang po YouTube family, tsaka sa Facebook family. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Happy Friday and God bless you all po. Thank you.